Oh, sumayaw na kayo!
Eh, video pare, video. Pare, na ba pare? Pre.
<laughs> Parang dami din. Parang nakakalano, pre. <laughs> Naiihi ako! <laughs> Ayoko na, malinig ako dito. <laughs>
Ay, na, play mo na. Play mo na.
Ito ba?
Play mo na, tignan. Manood niya, manood. Ako pinakatawa dyan. Ano na, tignan mo.
Oy, Mando, ikaw din.
Kung sumayaw.
<laughs>
Are, kere, kere, turi, tu, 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 tu.
<laughs>
Sige, sige.
Aso talaga eh, aso. Pag nalaglag ko to.
Siguro na kayo.
<laughs> Pag nalaglag ko to, Norfriend.
Ay, na.
Eh, ang konti naman. Gusto ko 5 minutes.
Wala ba? Di ba tapos? Cebu, kasi Puro manyo ako sa akin. Manyawoki. Tene, Cebu eh.
<laughs> Para sa aso. <laughs> Aso yung hinahanap mo, aso. <laughs>
Sinayaw niyo na lang, gumagano ka ng pre. Shu, shu, shu.
Ano yung aso?
Shu, shu. Yeah, yeah.
<laughs>
Tama na eh. Gawin sana ako. Lilibang ang sarili.
Napaka mo, friend.
Ay na! Ay na yan eh. Ang sayaw ko ito ay para kay Chona. Chon. Nandito lang ako, Chona.
Uy, madidiri si Jonah pag napanood to, bahala.
Chuna, I love you so. <laughs> Ayos na, ayos na, ayos na yan.
Hindi pa, konti to.
John, mahal mo ba ako? Ikaw mahal na mahal kita eh. <laughs> Alam mo yon, dito sa puso ko yun eh. Oh. Dito sa loob ng puso ko.
O, ikaw, kay Grace. Ayaw mo naman eh. Siguro, inaano mo lang si Grace. Bahala ako.
Kaya kami, sasabihin ako.
Okay, Jessica. Kay Jessica!
Chuna. Chuna Ramos. Alam mo naman na mahal na mahal kita eh. Okay lang kung hindi mo ako mahal, basta mapatunayan ko lang na mahal na mahal kita. John, I love you. I love you so, Mama.
Huwag mo nga.
Chup, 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 chup.
<laughs>
Ay na yan eh. Dami-dami mo lang ng video din eh.
O, ito lang video mo dito. Ito pa lang.
Mama.
O, ito pa lang video mo.
Yung sumasaya ka?
Oo, yun pa lang.
Hindi ako yan.
Ay, hindi pala naka-play, pre. Hindi pala na-play. Sayang.
<laughs>
Pinawisan na.
Hindi mo na-play? Naka-play nga, oh. Panoorin na natin. Hindi, yun, sumasayaw pa si boyfriend.
Na.
Di ba wakis na?
Ayun na.
Eh?
Kasama na ako eh. Pasas na ako eh.
Oh, Inor.
Ipot to. Ba't ako naman sa akin?
Ikaw ang aking tanging yaman. Ah, pre, sabihan natin yan.
I'm hung. You know? Ano mga dialogue? Pre, kita mo sabihin ko dito, pare. Sige, sige, sabihin mo lang. Pare, sige mo. Pare. Saan mo? Sabihin mo. Basta, sabihin ko dyan, saan mo?
Huwag mo ilabas yan.
Huwag na, tapos na, tapos na. Patingin na para mamatay na kami sa tawa. Isa presa.
Oo, sa akin eh. Papanoorin ko na lang. Yawa na. Imo ko dito, imo.
Please, please, please. Tingin mo eh.
Ayaw, pre. Kadiri, madadamay ako pag may nag-comment dyan, pre.
Erase mo na yan, erase, erase.
Tara, panoorin na natin yan.
Kuya Armando!
Kunwari, umiinom tayo. Pre. Pre, tagay mo, pre. Jenny, tagay ka, Jenny.
Ang Janice.
Ay, Jenny pala.
<laughs>
Hindi pa katatapos tumayo.
Lalagay na sa Facebook, ah.
Oh.
<laughs>
Standing position. Mukha ng puta.
Saan gumo, pre?
Oh, oh, oh.
Taas na yan, Denise.
Tumayo pre yung may ano sa mukha. Yung pandancer talaga. Huwag mo na kami damay, Janine.
Eh, siyempre, ang pangit kapag ito ng ano.
Trumpet.
Comment ka, pre, comment.
Ah.
10, 10, 10, 10, 10, 10, 10,
JC, JC. Sino may sound?
Ay,
Uy, dapat may sound. Ang pangit naman. Sasayaw ka lang, walang kwenta.
Ngayon,
pre, mo kasi
Ayos na yun, tapos mamaya sasayaw ka ulit.
Ayaw rin, sayaw.
Sumayaw ka na, ang pangit naman ang sayaw mo.
Huwag na, huwag na.
<laughs> Nagbabasa, magbasaan mo na. Sasayaw ulit yan.
Ay, yan.
Okay na? Mag-comment ka ulit. Salamat, magsalamat, magsalamat ka.
Salamat
salamat. Salamat sa pag-video sa akin. I love you. Mahal, mahal ko kayong lahat. Mag-comment na kayo kung ano, hanggang saan kaya nyo. I love you so, mama.
<laughs>